And of course, batid naman natin na hindi maikakaila ika nga na ang El Niño ay nakaapekto sa mga pananim at sa maging sa huli ng ating mga mangingisda, Asec Joey, sir.
Oo, tama po yan, Sir Alan. No? So, nakakatanggap po tayo ng datos, naiulat po yan sa media kung ano po yung danyos sa agricultural at sa fishery sector. Pero po, yan po ay may kaakibat na plano in terms of rehabilitation po, particularly ang Department of Agriculture, pati po ang NIA. Kaya po, yung nakikita po natin na damage to fields, to ating fisheries po, ginagawan po ng paraan ng Department of Agriculture. But again, we'd like to emphasize na gusto talaga ding tulungan ng Pangulo ang mga mismong magsasaka, mangingisda at ang kanilang mga pamilya. Kasi ang ano po, ang fields po, ang ating aquaculture facilities po, pwede pong ma-rehabilitate. Actually, hindi naman damaged lahat po ng fields. Kapag may nilalabas po na ulat tungkol sa damage po sa ating mga palayan, may portion po doon na pwedeng mapakinabangan, may portion na pwedeng ma-recover. Ang hindi po talaga o ang mabagal po in terms of recovery ay yung kabuhayan po at ang daily life po ng mga magsasaka, mangingisda, kasi nawalan po sila ng kabuhayan. For many of them, yun po talaga yung primary source of income nila. Yun lang po yung alam nilang gawin. At kung nawala po yung kanilang kabuhayan, eh, mahirap po, paano po nila papakainin ang kanilang mga pamilya sa pang-araw-araw. Kaya dyan po papasok talaga, malaking bagay po yung maibibigay na presidential assistance, lalo na po dito sa Zamboanga City ngayong araw.